Mga kasilog, punta tayo New Star. Bili tayo pandagdag dekorasyon sa Silogan natin. Samahan niyo ako. Tayo, pangdagdag dekorasyon.
Counter 5 again, FT1 to counter 5. Thank you.
Tapos na tayo mamili. Uwi na tayo. Dekorasyon sa aming Silogan. Panibagong pandekorasyon sa Silogan sa 100K. Wow, maganda na. Ganda na, oh. Di ba? Yan ang bago natin dekorasyon sa Silogan sa 100K. Okay na yan. Yan, tapos na. Dali lang, di ba? Di ba? Tapos na siya. Ganda. Siyempre, ako nag-design. Siyempre, sasabihin ko maganda, di ba? <laughs> Ganda na. Yan ang bago natin dekorasyon sa Silogan sa 100K. Silog. Pinakyaw ang ating barbecue. Tingnan nyo.
Ng Cape Caravilla sa
Yan.
Ang UMK 490 ay isang Russian attack submarine nasa loob ng exclusive economic zone ng Philippines. Economic Zone.
Maganda siya. O, diba? Ganda ng dekorasyon natin.
Submarine. May radio challenge din ito ng Navy.
Please, like and subscribe. Pwede pa share na rin. Capili RC. Yeah. Alam niyo na. <laughs>